Ang lakas ng bata, guys, oo. Ayan. So, kumuha sila ng lupa. At saka ito na si Lola dito nakaupo, nag-aabang. Ayan yung, ano tawag niyan? Planggana. Ayan, pangayag sa probinsya, guys. Ayag or mangayag sila ang tawag ani. Ayan, titingnan natin kung makakuha ba sila ng ginto. Lola, ingat ka dyan. Baka may alimatok.
May limatok.
Saan nyo ba yan kinuha yung ano, lupa?
Dito ko, tika.
Ha?
Dito.
Alayo? Wa ko kitangan ko si Kaloy.
Dito ra lagi, layo ra man.
Inyo na nang gikuha daan?
Wa. Nagpala siya dito.
Ah, nagpala ka dito, Loy?
Kuan ra man, babaw ra man, di man laom.
Oh, ayan si Apo, ito naman si Lola. Ayan, naghahanap buhay sila para may pambiling ginamos. Then ito naman sa kabila, ayan, pambiling bino or kulapo. Ayan, mga macho, gwapo, o di ba? Oh, saan pa kayo, guys? Ha? <laughs> Saan? Ayan, so ganito ang ginagawa, guys. Oh. Tika lang kasi ano, mahaba. So ayan, ito guys, ilapit natin yung camera natin. Ganito yung ginagawa. So tinatanggalan muna ng ano ba yan, mga maliliit na kahoy. Ayan, ba't baliktad yung damit mo, Lola?
Okay na ay. Kay makalapok man po na.
Ha?
Makalapok man po na.
Sayang ang paglaba, masayang imong sabon. Ag imong makuhang bulawan, igo ra ipalit og sabon. So ito na guys, ayan. Ayan sa mga hindi pa nakasubok ng ganito or naka pangayag man gud ang tawag dire sa probinsya. Ayan, so ganito lang guys, ganito yung ginagawa nila. Ayan. Eh, mawala, matanggal na yung ginto niyan kasi napasukan ng tubig. Mayroon kaya tayong makuhang ginto niyan, Lola?
Tan-awon ra ni ron niya ba? Kay ko ka karon pa.
Hi Lola Rofa, smile ka muna dyan. Kaya pa ba?
Karon pa ko makakuan. Kaya pa yung taon.
Kaya pa. <laughs>
Kaya pa ning niya sa probinsya.
Ay, ito yung isa sa mga pangkabuhayan dito sa probinsya, guys. Aside sa mga pananim nila. Ayan, pagkatapos ng mga gawain nila sa bukid, sa bundok, or sa palayan. So ito yung ano nila. Iba sa mga ano nila, pangkabuhayan. So kapag nakakuha sila ng ginto, ayan, may pambili na sila ng ulam. So ganito lang pala. Ganito yung ginagawa. Parang expert na expert na si Lola, oh. Oh, see? Naubos na yung lupa. <laughs> Pati yung ginto. Baka wala nang ginto niyan. <laughs> Wala nang lupa. Nasaan ang ginto? <laughs> Ginto, pwede ba magpakita ka na lang sa amin? Yung hindi mo na kami pahirapan. Sa bagay guys, magandang kumita kapag pinaghirapan mo, yung pinagpawisan mo, kasi talagang sarap sa feeling na gastusin yung pinaghirapan mo. So ayan, dito ako sa kabila kasi hindi ko masyadong makita kung may ginto na bang lumabas. Oops. Basig na alimatok ano. So ito na guys, parang excited na ako. Excited na ako sa results sa first trial namin. Mangayag. <clears throat> So ayan, di ba? Oh, expert na expert na si Lola. Yun yung Lola. Wow. Ah, see? Ah, ito yung ano namin. Ito yung lupain namin dito. Yan, napuno na siya ng kahoy. Makita nyo guys, oh. Puro kahoy niyo makikita nyo. Ayan. Dati maraming
Ano ning among naong sa akong kauyaban na ni.
<laughs> Unsaon na lang jud dong.
Pangayag pang-load ka. Luya din nila.
<laughs> Pahit sa pangayag dong kay aron nga na kay pang-load. <laughs> Unyang taod-taod dong, mga na to pang-load.
Ito na yung hatagan ano eh.
<laughs> So ito na guys, ito na. Ganito lang dito na masaya lang. Oh, parang ganito pala. Ayun. Parang may nakita na akong kumikinang-kinang na kulay dilaw. Ginto na ba 'yun?
Di pa ay.
Wow. Wow. Expert na expert si Lola, oh. Wow, nasaan? Nasaan, may ginto ba? Uy, wala.
Ginto.
Ha? Saan? Kunin mo daw.
Ay, oo, guys, ito oh. Meron nga, yun oh. Ito. Ito. Oo. Yan. Tsaka ito. Yan. May ginto. May ginto silang nakuha, guys. Wow, congratulations. Congratulations, Lola. Meron ka ng ginto.
Nga patagpo ala.
Wala bang ginto na isang ano, yung isang bar, yung malaki? Maliliit talaga.
May dagko ini og matungnan.
Nakakuha man nga ni mama. Tigpangayag man mi nga to.
Ha?
Tigpangayag mi nga to.
Ah, ito yung alalay ni Lola. Ayan, partner. Partner in dalawa. <laughs> Ayan. Ito yung tagakuha ng lupa. Tapos si Lola naman yung taga-ayag kasi ang tawag niyan dito. So ito na, guys. Ah, konti na lang talaga yung lupa na natira. Hanggang sa ang maiwan na lang talaga yung ginto. Ayun. Ito oh, yung kulay dilaw.
Mm.
Oo.
Mao na.
Ito. Ito. Yan.
Murag kwintas. La.
Ah.
Kuya wa di.
Ana aday suod ning injong giayag dong kay
Na, isa naman kuno kasako.
Gamay ra man gud ring gi kuha ni kuha niya na may suod.
<laughs> Isa na kasako nyo nakuha dong? Ito naman sila, yan. May payong para hindi mainitan. Pag umuulan naman, hindi mabasa ng ulan.
Pwede mi maitom ba?
Yan na.
Ba steady.
Oh, nangayag ra na sila, guys, kay agila ko ng mga uyab mangayo og load. Aron na sila ipanghatag og load. <laughs> Tinuod na dong? <laughs> Ayaw. <laughs> Ayaw pud.
Sakpan magata ni Bilski. Sakpan magata ni.
Kinadagan na naman ko kayo mga friend diri sa kuan so makita na gawa ang upload sa kasagan.
Tuo man sila.
<laughs> Uy, ayun, ayun na. Ito guys, oh, ayan.
Naa. Tigumon palagi na.
So meron. At ganito talaga yung ginagawa niya. Oh. Ayan. Hanggang sa paunti ng paunti na lang yung lupa na naiiwan or natitira. Hanggang sa ginto na lang talaga yung matira or maiwan. Ang galing mo, Lola, ah.
Di na to mga pang-load. Luoy mo dito. Luoy mo ito dai.
<laughs> Oh, mag-thank you ka na ho dong kay ako ang hinungdan nga di na mo kay maluoy nimo.
Bunyit mo nagdang dako. Hindi na to load.
<laughs> Ito, naglo-load sila ng lupa, guys.
Mamaya to wifi.
Ayan oh. Tapos mayroon ding, ayan, kuha ng tubig. So, ayan yung ang tawag niyan, flume. Nagpo-flume sila. Ayan. Dito muna tayo kay Lola. So, asan na yung ginto?
Maura jud Na.
Eto, so naiiwan talaga yung ginto, guys. Oh.
Nay usa.
Maura na siya.
Usa ka buok.
Ay, pino anak pero di makita.
Yan. Yan, oh. Ginto yan, malaki-laking ginto.
Kanang inighaon jud nila anak mo lami video hana kay
Oh, sige, kunin mo na yan, Lola. Paano mo ba yan kunin?
Kondo man na. Kondo na ni.
Ipondo na? So, ganyan lang, guys. Ipondo na siya.
Asa mag
Iipunin and then mag-ano na naman sila ng ibang lupa ulit. So, ayan, sa mga hindi pa nakapag-try ng ganito or hindi pa nakakita, ganito po ang pag-process ng paghahanap ng ginto dito sa probinsya. Ayan. So, ilalagay mo na siya dito. <laughs> Basig makuha na. Bi, buniti. Ambi, bunita na ko. Kay sayang. Dito ilalagay muna namin dito.
Ah, ah, ah.
Mura magnahandos sa ginto.
Wa ay.
Naa kani.
Pambili ng bino para
Oo.
Parang nakuha ng ginto.
Wa man gud.
Tumalsik. Ayan, ipunin mo na dyan, guys, dito. Tanggalan mo ng tubig yan, ma. Para di mo kuha.
Hugasan sa niya.
Nakuha pa ka?
Ikaw?
So ayun guys, okay na, nakahanap na kami Or ganito yung ano paghahanap ng ginto.
Kuha pa ba ka? Bilingon.
'Di ba mahirap siya kasi kukuha ka pa ng lupa, tapos dadalhin dito sa may tubig, tapos ganun yung ginagawa na pag-process. Ayan.
Dungagan?